Isang mahusay na manlalaro at huwaran sa hardcourt, ganyan kung ilarawan ng mga tagahanga ng PBA legend na sumikat noong dekada 80 at 90. Ayon pa nga sa kanyang mga fans kaya niyang magkape at magbasa ng dyaryo sa ere dahil sa pambihira nitong talento at taas nitong tumalon. At siya ay tinaguriang The Sky Walker. Yan ay walang iba kundi si Samboy Lim. Tara at ating sariwain ang kanyang mga naging legasiya sa loob ng hardcourt. Sino nga ba si Samboy Lim? Gaano ba siya kahusay maglaro sa basketball? Sa kabila ng husay nito na ipinamalas sa hardcourt, anong insidente ang nangyari sa kanya na malapit nang tumapos sa karera nito sa paglalaro? Subalit sa pagningning ng karera nito sa basketball ay bakit bigla na niya itong nilisan? Ano ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Pero bago natin simulan ang maikling kwento na ito, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Tara! Si Avelino Borromeo Lim Jr. o mas kilala sa screen name na Samboy Lim ay ipinanganak noong April 1, 1962 sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang mga magulang ay sina Ginang Corazon Borromeo at Dr. Avelino Lim Sr. Ayon pa sa kanyang ina ay paboritong anak ito ng kanyang tatay. Namulat ang batang Samboy sa masaya at masaganang pamumuhay. Subalit, nagbago ang lahat nang biglang pumanaw ang kanyang ama dahil sa atake sa puso. Dahil sa pangyayaring iyon ay mag-isa silang itinaguyod ng kanyang nanay. Ito na rin ang naging daan upang mamulat at mangarap ang batang si Samboy. Simula noon ay tumayo na siya bilang haligi ng tahanan at nangarap siya na balang araw ay maiaahon niya sa kahirapan ang kanyang mga kapatid at ina. Naging libangan na niya ang paglalaro ng basketball hanggang sa nakahiligan na niya ito. Madalas din siyang nagta-try out sa laro pero hindi naman ito pinapalad na mapili. Di din naman pinanghihinaan ng loob at ayon pa sa kanya ay kasama talaga sa buhay ang mga kabiguan. At naisip niya na kaya naman hindi siya natatanggap ay kulang pa ang kanyang experience at kaalaman sa larangan ng basketball. Kaya naman isa na din ito sa nag-udyok sa kanya upang mas lalo pa niyang pagbutihan ang kanyang paglalaro. Sa edad na 15 taon nang siya ay madiskubre ni John Celis habang siya ay naglalaro sa isang barangay tournament sa Court Philam Light Subdivision sa Quezon City. At sa kalaunan ay naging miyembro na siya ng koponan ng Letran Knights at siya ay naging scholar habang siya ay kumukuha ng kursong Business Management. Dito ay naipanalo nila ang tatlong sunod-sunod na kampyonato sa NCAA at siya ay nagawaran ng Most Valuable Player.
Dito na nagsimulang magbukas ang pinto patungo sa kanyang magandang karera nang siya ay alukin ni Ron Jacob na maglaro sa koponan ng Northern Consolidated Cement Team. Taong 1984 nang masungkit nila ang kampyonato nang sila ay lumaro sa Sea Games, bitbit ang pangalan ng ating bansa. Taong 1986 ay nang muli nilang masungkit ang kampyonato sa William Jones Cup at ABC. At di naglaon, siya ay nakapagtapos sa kolehiyo at pinagpatuloy niya ang paglalaro sa kanyang unang commercial na Lhuillier Jeweler sa PABL. Dito ay nakasama niya si Jojo Lastimosa at si Al Solis. Ito na din ang nagbukas sa kanya upang makapaglaro sa professional basketball. Dahil sa magandang oportunidad na kanyang nakamit ay hindi niya ito sinayang at mas lalo pa niyang ipinamalas ang husay. Mal-akrobatiko at agresibo nito sa paglalaro sa hardcourt. Kaya naman simula na makapasok siya sa koponan ng San Miguel, dito na din siya tinaguriang The Dragon at The Sky Walker dahil kaya niyang talunin mula point line hanggang goal area na dala ang bola. Dahil na din sa naging idolo niya ang isang NBA player na si Dr. J at pinagsumikapan niya ang bawat galaw at teknik nito at hindi naman ito nabigo. Dahil sa sobrang taas nitong tumalon ay nagawa pang magbiro ng ilang mga fans nito dahil kaya daw niyang magkape habang nagbabasa ng dyaryo habang nasa ere. Dala na din ng delikadong moves nito sa hardcourt ay madalas naman itong nadidisgrasya sa paglalaro ng basketball. Sa tindi ng mga injuries na kanyang natatamo ay halos hindi niya natatapos ang laro sa isang conference. Dahil sa mga pangyayaring iyon, kaya hindi siya nakakakuha ng mga award na gaya ng Most Valuable Player o MVP sa NBA, bagay na pinanghihinayangan ng kanyang mga teammates at mga fans. Ilan na nga sa hindi makakalimutang insidente na nangyari sa kanya habang siya ay nasa hardcourt na naganap noong taong 1989 matapos itong ma-out of balance sa ere habang katunggali ang koponan ng Pure Foods nang sabayan siya ni na Jojo Lastimosa, Jerry Codiñera at Alvin Patrimonio. Matapos nitong iiwas ang bola sa tatlo ay aksidente namang tumama ang braso nito kay Jolas na siyang naging sanhi para mawalan siya ng balanse. Ayon nga sa mga nakasaksi, kahit na malakas ang sigawan ng mga manonood ay sadyang dinig na dinig ang malakas na pagbagsak nito sa court. Sabay ng unang pagbagsak ng ulo nito ay makikitang na-injured ang itaas ng kaliwang mata nito. Dahil sa pangyayaring iyon ay agad naman itong isinugod sa pinakamalapit na hospital at sa awa ng Diyos ay mapalad itong nakaligtas sa aksidente. Ayon pa nga sa kanyang mga ka-teammate ay kabaligtaran daw ng ugali nito ang pagiging agresibo nito sa hardcourt dahil siya ay mabait, maunawain at mahaba ang pasensya At kahit minsan daw ay hindi pa nila ito nakitang nagalit. Taong 1993 naman ay nakamit niya ang award na PBA Sportsmanship na iginawad sa mga manlalaro na nagpapakita ng mabuting pag-uugali bilang isang basketball player. Naging abala man siya sa karera nito sa sport ay hindi naman niya napabayaan ang kanyang love life. Taong 1995 naman ay nang pakasalan niya ang dating CEO ng Pag-ibig Fund at din ng University of the Philippines College of Law, si Attorney Darlene Marie Berberabe, at nagbunga ng isang anak na babae na si Jamie Christine Berberabe Lim na naging isang gold medalist noong 2019 sa Sea Games at nakapagtapos bilang summa cum laude sa kursong BS Mathematics sa UP Diliman. Subalit sa kalaunan ay naghiwalay din sila. Sa kabila ng paglalaro ng basketball ay madalas naman itong nagkakaroon ng injury, kaya naman malimit din sa kanilang laban ay hindi siya nakapaglalaro. At hanggang sa kalaunan, taong 1997, ay nagdesisyon si Samboy Lim na lisanin na ang hardcourt na kahit sa kabila ng kasagsagan ng karera nito, isang bagay na pinanghihinayangan at ikinalulungkot ng kanyang mga tagahanga. Bukod pa dito ay marami ang nagsasabi noon na si Samboy na ang pumapangalawa sa kasikatan ni Sonny Jaworski. Ilan sa mga sikat na PBA player na kanyang mga naging tagahanga, isa na nga dito si Vergel Meneses, James Yap, Asi Taulava, Danny Ildefonso at Paul Alvarez. Ayon pa sa The Living Legend na si Sonny Jaworski, ay isa si Samboy Lim sa pinakagusto niyang player. Taong 1998 ay nang sumubok muli itong lumaro sa Amateur League at naglaro ito sa koponan ng Welcoat sa PBL. Pero pagkalipas ng isang taon ay tuluyan na niyang nilisan ang karera nito sa basketball. Pero pagkatapos nito ay kinuha naman siya bilang team manager ng dati niyang ka-teammate sa PBL. Kasabay din nito ay gumagawa din siya ng mga workshop at naglalayon upang ibahagi ang kaalaman nito sa larangan ng basketball sa mga kabataang nagnanais na matutong maglaro. Naluklok naman ang The Sky Walker sa PBA Hall of Fame noong taong 2009 dahil sa pinamalas nitong husay ay napabilang si Samboy Lim bilang isa sa 25th greatest player ng Philippine Basketball Association sa ika-25 anibersaryo ng PBA. Subalit habang sila ay nag-iensayo para sa isang exhibition game ng PBA Legends ay nawalan ng malay si Samboy Lim noong November 28, 2014. Agad naman itong naisugod sa hospital at napag-alaman na ito pala ay inatake sa puso at nagresulta ng kanyang pagkakomatose. Ayon pa nga sa balita, nang dumating daw ito sa hospital ay halos kalahating oras na itong walang pulso. Buti na lang ay naisalba ng mga doktor ang buhay ni Samboy. Bumuhos naman ang dasal mula sa kanyang mga tagahanga at mga kaibigan, ganun din sa basketball community At nagkaroon din ng mga benefits game upang makalikom ng financial para sa pagpapagamot ni Samboy Lim. Sa mga panahon na iyon, kahit na hiwalay na siya sa kanyang asawa, ay inalagain pa din siya ng kanyang ex-wife at ng kanyang anak. At pagkatapos noon ay hindi na siya nakita sa media. Lumipas ang mga panahon, noong April 2017 ay naglabas ng litrato ang kanyang pamilya kasama ang may bahay at anak nito. Subalit makikita ang dating hinahangaan na The Skywalker ng hardcourt ay hindi na tulad ng dati na maliksi, agresibo at malakas dahil isa na itong bedridden. Taong 2019, kahit di na nakakakita at nakakalakad, ay pinilit pa ring makadalo ni Samboy Lim para sa graduation ceremony ng kanyang anak na isang cum laude sa UP Diliman. At noong April 1, 2023 ay nagdiwang ito ng ika-61 kaarawan na dinaluhan ng kanyang mga kaibigan na nakasama sa hardcourt, gaya nila Allan Caidic, Jojo Lastimosa, Hector Calma, Alvin Patrimonio at Coach Norman Black. Makikita na maganda ang ipinagbago ng pangangatawan ni Samboy Lim. Sa loob ng 9 na taon, simula nang siya ay naging bedridden, hindi na siya iniwan ng kanyang anak at patuloy itong inaalagaan ng kanyang dating asawa. Habang siya ay nakukumpine, noong December 22, 2023, bago siya pumanaw ay dinalaw siya ng kanyang mga mahal sa buhay. At kinabukasan, noong December 23, 2003, ay pumanaw ng mapayapa ang The Skywalker na si Samboy Lim at binawian ng buhay sa edad na 61. Salamat sa isang magandang legasiya na iniwan mo sa amin. Magsisilbi kang buhay sa aming mga alaala.